Amen. Hallelujah. Purihin po ang atin pong Panginoong Diyos na buhay at muli po ay ako si Pastor Jess Arvin Penteblanca at ako po ang mga kasama ninyo sa araw pong ito. At bago po tayo magtuloy-tuloy, no, sa salita ng ating pong Panginoon at magpakapagbahagi, no, ng kahit maliit lang po nito, ay tayo po ay manalangin muna. Okay? Panginoong Diyos, salamat Lord sa iyo po mga salita na mapapakinggan po namin sa gabing ito, sa pagkakataong ito. Salamat Lord sa mga aral na bigay nito sa amin po mga buhay. We thank you in Jesus' name. Amen, amen, amen. Okay, sa maikli pong mensahe po natin ay dalangin ko po na ilagay po natin, no, ang ating pong atensyon dito po sa mensahe pong ito kasi hindi po siya ganun kahaba. At gusto ko lamang maiparating, no, base sa mensahe po ng ating pong Panginoon ay magkaroon po tayo ng mga aral tungkol po dito. Okay? At dito po ay mababasa natin sa 1 Chronica chapter 16 verse 29, inyong ibigay sa Panginoon ang kaluwalhatiang marapat sa kanyang pangalan. Magdala kayo ng handog at magsiparoon kayo sa harap niya. Inyong sambitin o sambahin ang Panginoon sa ganda ng kabanalan. Amen. Pag sinabi pong kaluwalhati ang marapat sa kanyang pangalan, ay parang ipinapakita niya dito na mayroon siyang nagawa. Amen. Hallelujah. At nararapat siyang bigyan ng kaluwalhatian. Amen. Parang ipinapakita niya na marami siyang ginawa sa buhay ng tao, marami siyang ginawa sa bawat aspeto ng mundong ito na dapat siyang bigyan ng parangal. Amen. At nakikita naman natin na talagang worth it, no, na bigyan ang Diyos ng parangal para sa mga bagay na kanya pong ginawa. Maraming ginawa ang Diyos sa buhay po natin. Baka hindi lang po natin talaga napapansin. Sa sobrang dami po nito, hindi po natin napapansin. Minsan, hindi natin napapansin na ang daming ginawa ng Diyos kasi ang nakikita natin, yung mga problemang pinagdadaanan natin. Minsan, ang dami ng ginawa pala ng Diyos sa buhay natin, pero ang hindi lang natin nakikita, yung ginawa niya. Ang nakikita natin, yung pagsubok na pinagdadaanan natin, yung hirap na dinaranas natin. Amen. Minsan naman, yung tagumpay ang nakikita natin, yung mga nagawa natin. Kaya minsan, ang kanya pong mga ginawa ay hindi na po natin makita. Minsan, ang sarili na nating lakas ang nakikita natin. Ang sarili nating talento ang nakikita natin. Hindi na natin napapansin na ang mga bagay pala na yun ay ginawa niya para sa atin. Minsan, hindi natin napapansin na ang talento galing pala sa Diyos. Yung kakayahan natin galing pala yan sa Diyos. Yung hininga natin galing pala sa Diyos. Minsan hindi natin napapansin yun kasi nga natatabunan tayo ng maraming bagay. At yun yung hindi natin napapansin. Amen. Na ang dami niya na palang ginawa, dapat pala bigyan natin siya ng karangalan. Pero ang nangyayari ay hindi natin siya nabibigyan ng karangalan. Instead, parang dumarating pa nga minsan sa punto na nagmamalaki tayo sa Kanya.
Hindi natin siya pinapansin, binabaliwala natin sa mga ganung paraan kasi inapagmamalakihan natin ang Diyos. Hindi na natin nagagawa yung atin pong dapat na tungkulin. Amen. Hallelujah. Sabi niya dito, inyong ibigay sa Panginoon ang kaluwalhatiang marapat sa kanya pong pangalan. Amen. Kapag pinagbasihan natin yung kanya pong ginawa, alam natin, makikita natin na hindi sapat ang salitang pinaparangalan kita. Diba? Ibig sabihin, meron talaga tayong something na gagawin. Hallelujah. At ito po, kasama po dito yung salitang pagsamba sa atin, sa ating Panginoon. Sabi niya nga dito, na inyong sambahin ang Panginoon sa ganda ng kabanalan. Amen. Yung pag sinabi pong sambahin natin sa ganda ng kabanalan, is yung tinatanggal natin ang atin pong pagiging mapagmataas. Amen. Nagiging tayong mapagpakumbaba sa harapan po ng ating pong Panginoon. Tinatanggal po natin ang sarili nating imahe. Hallelujah, okay? Yung pagmamataas natin, yung pagmamalaki natin, yung pagkilala lang ng ating pong sarili, yung pagiging makasarili. Diba? Tinatanggal po natin yan kasi ang tinataas po natin yung kanya pong pangalan. Hallelujah. At kung babalikan po natin dito sa may pangalawang talata, magdala kayo ng handog at magsiparoon kayo sa harapan niya. Pag sinabi pong magdala ng handog, ang unang-una po natin ihahandog ay ang atin pong mga sarili talaga. Sabi yan ng Roma chapter 12 verse 2. Amen. Ang atin pong talagang ihahandog ay ang atin pong sarili. Verse 2 and 3 ng Roma chapter 12. Pero hindi ko na po nilagay dito. Makikita po natin na ang ihahandog po natin ay ang atin pong mga sarili. Una po talaga ay ang atin pong sarili. Siguraduhin natin na nandoon yung faith natin sa ating Panginoon. Meron tayong pananampalataya sa Diyos. Hallelujah, no? Meron tayong paniniwala sa ating Panginoon at ang intention po natin sa Kanya, sa paglapit po natin sa Kanya, ay hindi po yung bawas-bawas kasalanan. Di ba? Madalas kasi yun ang tradisyon ng karamihan, no? Na kapag pupunta ng simbahan ay bawas-bawas ng kasalanan. Hindi po, ang intention po natin ay parangalan ang Diyos, luwalhatiin ang Kanyang pangalan. Kaya pag pupunta tayo ng simbahan, yun ang iisipin natin, ay luluwalhatiin ko ang pangalan ng Panginoon. Pupunta ako sa Kanya, maghahandog ako sa Kanya, ihahandog ko ang aking sarili sa ating Panginoon. So sa ganung paraan, binabalik natin sa Kanya yung karangalang marapat sa Kanya. Tandaan po natin, kapatid, kulang ang salita at kataga para pasalamatan ang Diyos sa lahat ng bagay na Kanya pong ginawa sa buhay po natin. Kasi simula pa lang sa sinapupunan ng ating pong mga magulang, siya na po yung nagbibigay sa atin ng oxygen, no? Sa sinapupunan ng ating mga magulang.
Siya po yung nagsusupply niyan hanggang sa paglaki natin, hanggang sa magkaroon na po tayo ng isip, matuto tayong mangarap, at maging sa mga pagtulog po natin na hindi natin alam kung anong nangyayari sa mga pagkakataon po na yan. Hallelujah. Pero makikita po natin, no, na napakabuti ng ating po Panginoon Diyos kasi sa lahat ng mga taon hanggang sa panahon ngayon ay talagang binabantayan tayo at iniingatan tayo ng Panginoon. Binibigyan niya tayo ng kakayahan makaunawa, binibigyan niya tayo ng talento, binibigyan niya tayo ng pamilya, binibigyan niya tayo ng mga tao na tapat sa atin po mga paligid, no? Hallelujah. Binibigyan niya tayo ng mga matitinong tao rin na makakasama po natin. Piliin mo nga lang kasi minsan may mga taong hindi talaga tapat na nasa paligid lang din natin. So, tingnan po natin yung mga tao na ibinigay din ng Diyos sa buhay natin. Tingnan niyo po yun, ano? God will always provide. Hallelujah. Sa lahat ng mga pangangailangan natin at sa lahat din ng mga kailangan mo. Ganun po ang atin pong Panginoon. Kaya nga, kailangan yung kaluwalhatian yun ay ibinabalik po natin talaga sa Kanya. Sa kabila ng mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay po natin. Kahit pa may mga problema ka, bigyan mo pa rin ng kaluwalhatian ng Diyos. Kasi nakikita naman ng Diyos yan eh. At tutulungan ka niya na ayusin ang mga bagay na kinakaharap mo sa buhay, lalo na kung mabibigat na problema yan, mga pasanin na mabibigat. Tutulungan ka ng Diyos sa mga bagay na yan. Ngayon kapatid, ano, ibalik mo lang sa Kanya yung kaluwalhatian. Luwalhatiin mo siya, parangalan mo siya. Sabihin mo sa Kanya palagi, kaya nga may salitang praise and worship eh, di ba? Pagpunta natin ng mga simbahan, may pag-awit. Amen. Mababasa din naman natin sa Book of Psalms na tugtugin ninyo ang mga awiting espiritual. Awitan ninyo ang Panginoon. Gamitin ninyo ang lahat ng mga instrument. Hallelujah. Sa mga ganong kasing paraan, sa pagpupuri at pagsamba kasi sa Diyos, ipinapahayag natin, hallelujah, na tayo po ay nagbabalik ng kaluwalhatian sa Diyos. Kaya po, hindi po kamangmangan, no, ang pagsamba sa Diyos. Hallelujah, no? Ito po ay pagbabalik ng kaluwalhatian sa Kanya. Kaya kapag ang isang tao umiiwas sa pagpupuri, umiiwas sa pagpapasalamat sa Diyos, ayaw niyang gawin ang pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Naku, malaking kaso sa harapan ng ating pong Panginoon yan. Hallelujah. Kaya dapat bilang mga mananampalataya ng Diyos, kung ikaw talaga ay mananampalataya, dapat buhay mo na ang pagpupuri, buhay mo na ang pagpapasalamat sa ating Panginoon. At huwag nating kukunin, no? Mga kapatid, huwag nating kukunin ang kaluwalhatiang marapat sa Diyos. Minsan kasi pag may mga achievement ang tao, sinasabi niya agad sa sarili niya, ay galing to sa sarili kong kakayahan. Kung wala akong galing, kung wala akong talino, ay hindi ko mararating ito. Parang ang sarili niya ang pinaparangalan niya. Hallelujah, hindi niya pinaparangalan sa Diyos. No? Hindi niya sinasabi na, ay sa Panginoon kasi yan, ay praise God kasi pinagpala ako ng Panginoon, di ba? Minsan may mga ganon. Dapat ganon po talaga, no? Inaangat natin ang ating pong Panginoon. Pag sinabi sa'yo na, uy, brother, sister, na parang ang palad-palad mo naman ngayon, ang swerte-swerte mo naman. May bago kang bahay, may bago kang sasakyan. Dapat ang iniisip kaagad natin at ang balik natin sa kanila, Praise be to God. Amen. Kasi siya nagbigay ng lahat ng yan. Kung wala ang pagsamba natin, kung wala ang paglilingkod natin, wala ang pagsunod ko sa Kanya, malamang ay talagang wala ako niyan. Siya ang lahat ng yan. Sa Kanya lahat ng yan. Kasi baliwala ang lahat ng bagay, mga kapatid, na meron po tayo sa buhay kung wala naman tayong ugnayan sa Diyos. At ang pinakamaganda sa lahat ng bagay na meron po tayo, kung may maa-achieve man tayo ng mga bagay, ang pinakamaganda ay ang pagkakaroon ng ugnayan at relasyon sa ating Panginoon. Tandaan po natin at huwag kakalimutan na siya pa rin ang may-ari ng lahat ng bagay. Lahat ng meron dito sa mundo, lahat ng may buhay, lahat yan ay kukupas at babalik din yan sa Diyos. So, yun ang dapat natin pinaghahandaan. Hallelujah. Kaya nga, ngayon pa lang, nandoon na yung buhay natin ng pagbibigay, ng pagpupuri at pagpaparangal sa ating po Panginoon Diyos. Kasi kapag tataas mo ang Diyos, itataas ka din ng Diyos. Yan ang sinabi niya dito. Sabi niya dito sa James chapter 4 o Santiago chapter 4 verse 10. Sabi niya, magpakumbaba kayo sa harap ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Itataas ka ng Diyos. Ayaw niya kasi nagmamalaki. Amen? Kasi wala naman tayong ipagmamalaki sa Diyos. Di ba nga, lumabas tayo sa mundong ito na wala naman talaga. Hallelujah. At nagkaroon lang tayo ng mga bagay na meron tayo ngayon sa buhay dahil po yan sa Kanya. Binihisan niya tayo, binigyan niya tayo ng kaunawaan, binigyan niya tayo ng galing, binigyan niya tayo ng talino, binigyan kanya ng diskarte, binigyan kanya ng diploma. Lahat binigay niya sa atin, kaya meron ka ngayon. Amen. At ang lahat po ng yan ay hindi dapat natin ipagmalaki sa ating sarili, kundi dapat ipagmalaki natin ang ating Panginoon dahil sa mga bagay na meron ka ngayon. Kaya the more na maraming bagay ang dumarating sa'yo, the more na dapat minararangalan mo ang Diyos. Ayon kasi ng Diyos ng pagmamalaki. Kasi ang nagmamalaki, bumabagsak yan. Okay? Bumabagsak ang nagmamalaki. Kaya dapat ang ipagmalaki natin ang ating Panginoon kasi walang pagbagsak sa harapan ng Panginoon. Pero sa harap ng pagmamalaki, meron. Tingnan niyo po ito. No? Sabi ng Kawikaan chapter 3, verse 34, sapagkat ang pagmamalaki ay nasa harapan ng pagbagsak, at ang kapalaluan ay nasa harapan ng pagbagsak. Amen. Kaya gusto ng Panginoon ang pagpapakumbaba at ayaw niya ng salitang pagmamalaki. Kaya dapat ibabalik natin sa Diyos ang karangalan. Huwag natin kukunin. Amen. Para sa Kanya yan eh. Dapat ibigay natin ang para sa Kanya. Tingnan niyo po ito. Sabi niya dito sa Kawikaan chapter 29 verse 23, sapagkat ang pagmamalaki ng tao ay magpapabagsak sa kanya. Pero tingnan niyo po ito, ang pangalawa. Ngunit ang pagpapakababa o pagpapakumbaba ay nagbibigay ng karangalan. At ang kagandahan po dito, ang pagpapakumbaba na ito, ang Diyos ang magpaparangal sa iyo.
Amen. Kaya nga, stay humble, di ba? Stay humble. The more na marami kang achievement sa buhay, the more na marami kang mararating. Hallelujah. The more na dapat ka magpapakumbaba. Nagpapakumbaba sa harapan ng ating po Panginoon. At kapag ka tinataas ka ng iba, itaas mo si God. Amen. Hallelujah. Okay? Sabi nga, di ba, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Amen. Sabi niya dito, ang susunod, and all these things shall be added unto you. Amen. Matthew chapter 6 verse 33 po yan. Na kapag siya ang inuna mo, siya yung pinarangalan mo, siya yung muna yung itinaas mo, ang isusunod niya yung sayo. Amen. Ganun po ang ating po Panginoon, hindi yan magpapatalo sa atin. Kaya ganun po kapatid, ano, bilang mga anak ng Diyos mananampalataya, gawin nating buhay ang laging pinararangalan ang ating Panginoon. Nagbabalik tayo ng kaluwalhatian dahil siya ang tatay natin, siya ang ating ama. Siya ang nagmahal sa atin, siya ang hindi marunong mang-iwan. Amen. Hallelujah. At kung meron ka mang masasandalan, ang Diyos yun. Isang mapagpalang araw sa bawat isa po sa atin. Pagpalain po ng Panginoon ang inyo pong mga buhay at pagpalain po ng Panginoon ang inyo pong mga araw. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat Lord sa iyo pong mga salita na napakinggan po namin sa pagkakataon po ito. Purihin ka, sambahin ka at dakilain ka. Salamat in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless po sa bawat isa po sa atin.